Magandang hapon, mga boss. May isi-share lang ako sa inyo, mga boss, lalo na doon sa mga baguhan na nag-aalaga ng mga inahing baboy. May nagtatanong sa akin, mga boss, hindi ba delikado yung inahin na buntis na bigyan ng dewormer? Mga boss, napakagandang tanong yan, mga boss. So i-share ko to sa inyo, mga boss, ha. Napakagandang bigyan ng dewormer yung inahin na buntis, mga boss. Dahil bago siya manganganak ay malinis na yung katawan niya. Yung external and internal parasite ay mapuksa na doon sa dewormer, mga boss. Lalo na yung mga biik niya, mga boss, may pasa niya yung dewormer doon sa mga biik na nandyan pa sa kanyang tiyan. Yung mga itlog ng roundworm na naipasa niya doon sa mga biik ay mapuksa din yun. So pagkalabas ng mga biik, mga boss, so napaka-healthy na mga biik, mga boss. So walang problema, mga boss, kung bibigyan natin ng dewormer yung anay na buntis, mga boss. Yan ang gamit namin dito sa farm, mga boss. Yan ang sistema namin, 100 to 105 days nagde-deworm kami doon sa aming mga inahin na buntis. So 100 to 105 yung edad ng tiyan ng aming inahin. Bigyan namin ng dewormer. Yan ang napakagandang sistema, mga boss, na magbigay tayo ng deworm. Dahil yung iba, magdi-deworm sila ng kanilang inahin ay pagkawalay. So may chances kasi, mga boss, na yung inahin natin na weak sila dahil marami ang biik, yung mga nutrients sa katawan nila ay naubos na mga biik. So yung katawan nila ay weak. Tapos magbigay pa tayo ng dewormer, pagkatapos magbigay ay yung katawan niya ay maglugon.